No to padugo, yes to padugo. Tell me when will you be mine? Sayo pa sa buntag no, nakakawat na tag singkwenta ka buok motor.
Boy five! Boy.
Paano masabi? Indot sig motor oh. Pwede bot nag sidecar.
Aray ko.
Mo ni atong motor nga pinakalitis nga atong nakawat karong adlaw, no? Ah, sesenta mil pesos na lang ni siya.
Eh, explain daw ang specs ani bay.
Bago kayo.
Asa ang turbo ni Dol?
Na adre dol, kani dol, mo ni turbo dol.
Ang turbo.
Oh, mo
Y me masturbo.
Oh.
na turbo.
Saan na siya pag-on?
Kani dol, lubagon ra ni nimo. Muon mo transparent key ang ano ni yawi mo ni bagong pictures ron.
Motor bay.
Sa X S R, ang model ani motor ay Yamaha, pero X S R ang brand.
Bijoy, Bijoy, Bijoy. S S R.
<laughs> Yahaha.
Pataori kang abay og second floor nga kuan bi, river bi.
Kung gusto mo magpataod og second floor sa iyong motor,
Nothing beats a Jet two holiday. And right now
doo lang namo. Please contact Jumari Salamanya, Jumari
Do.
Lahi man siya bay.
underscore Salamanya at Fern.
Kini ba?
Gamay ra ni siya karon og kanang features, wala na siya turbo na gibutang.
Bijoy, no.
Pero karon mao gini pinakalitis sa itong nakawat.
Gilusyonan na ni.
Sana all.
Gilusyonan na.
Hmm.
Sino mo kayo?
Wala ni padugui, gipadugaan na ni.
Yeah, boy.
<laughs>